What's up guys? Ngayon po may taga po tayong isang Realme phone. This one. Uh, basic phone lang siya. No? I mean, uh, hindi naman siya high-end, but uh, siguro mid-level na rin. No? So, ang problema niya, sabi niya, hindi matouch, ano? Kumbaga, ah, sorry. Kumbaga, hindi, hindi magalaw yung screen, ano? So, so pwede. Siyempre, pag tatanga-tanga talaga ang titingin niyan, eh, L C D pala sasabihin dyan, no? So, but basically, kung makikita nyo, lumilipat-lipat, ano? So, parang napindot niya yung talkback, yung sa ginagamit ng mga kapatid natin na may kapansanan sa mata, yung kinakapa lang, ano? So, basically, ano po bang ginagawa ni whatsupbob para ma-fix po yung mga ganitong problema na yung hindi mo ma-move yung screen, no? So, baka ikaw kabahan ka dahil baka sira na L C D, no? So, nung pala meron palang technique, meron pindot ka lang, kaya nagkaganyan po yung screen, no? Ang tawag po dyan, talkback, no? Yung mga ginagamit po ng mga, sabi nga sa inyo, mga kapatid natin bulag. At paano ba natin pinifix yan? Well, of course, uh, panoorin nyo guys, uh, ipapakita ko po sa inyo kung paano ginagawa ni whatsupbob at kung bakit nagkakaroon ng ganyan, no? So, yun lang guys, balikan nyo. Sa pagbabalik po ni whatsupbob, panoorin nyo to. Yun guys, so usually kasi pag nilalagay na sa bulsa, may napipindot, yung combination ng uh, talkback on. Kaya nagkakaganyan po yung screen, nakita nyo po, no? May napipindot, tas meron sa ilalim, makita nyo, ayan, no? Uh, di ba? To a point na wala kang magalaw, kahit na sa settings, hindi mo magalaw, di ba? So ano ba ang usual na ginagawa ni whatsupbob dyan? So unang-una po, para magalaw nyo po yung settings, kasi meron po tayong ite-turn off dyan. Ito po yung talkback on. Kailangan gawin natin talkback off para mawala po yan, no? So gagawin po natin yan para ma-move nyo po palagi yung screen. Gagamit po kayong dalawa palaging kamay, no? So to do that, kailangan pumunta muna tayo sa settings, no? Pag talkback on, pag uh, naka-talkback on, automatic kailangan lahat po ng icon pipindutin yung dalawang beses. Ito ah. Let's say punta tayo sa settings. Click nyo po, double click sa settings. Up. Hmm. Wait lang guys ah.
Ko, banana
Kaya, yan, ayan, ayan. Tapos ayun.
Kuya, banana Q. Kwek, kwek.
Ayan, nakapasok na po tayo sa settings. Pag nasa settings na po kayo, uh, pag pipindot po kayo ng dalawang ano, dalawang, press nyo po ng dalawa palagi yung icon ng settings, yung parang wheel, ano. Then, pag i-scroll nyo po, gamit po kayong dalawang finger. Okay, hanapin nyo po yung accessibility. Oh, nasa ka accessibility. Kasi y- ang uh, talkback on po saka talkback off, nasa accessibility tab po, no? Hanapin po natin yan. Yan, ito, wala tayong nakita dyan. Pero usually po nandito siya sa additional settings, no? Lahat po ng Android usually ganyan, no? Accessibility, kung makita niyo man po, yan ang accessibility. Double click palagi, no? Para makapasok po. Makita niyo talkback on, no? I-off po natin yan, double click po. Uy.
Makulit lang talaga, kailangan kulitan nyo, no? Since napasok na tayo, double, ibabalik ko lang po, no? Para ma, ano na po natin, maintindihan po natin. Ayan po guys, nakita nyo po, naka-talkback on, hindi nyo mapupindot, no? Nakita nyo yung, yung ilalim ng gumagalaw, oh. So para po ma-talk back off po natin yan, inulit ko lang po, punta po tayo settings, double click palagi, no? Pag double click po ng settings, gamit po tayo ng dalawang finger para ma-scroll po natin. Dahil pag isang finger lang po, hindi gagalaw yan. Kita? See? Pero pag dalawang finger po, okay, gumagalaw. Punta po tayo sa personalization, double click again. Hop, sumobra. Hindi pala dyan. <laughs> Dito po tayo pala sa additional settings, no? Double click palagi, no? Double click additional settings. Hop. Double. Yan, accessibility. Puntahan niyo po yung accessibility. Double click accessibility. Makikita niyo po, TalkBack on, no? Double click po natin dito. Then, i-talk back off po natin, no? Talk back off. No? Talk back off. Double click to. Makikita niyo na po, turn off talk back. Stop po natin. Double click stop. Wala. Home click. Oh, see? Pakadali na ngayon guys, di ba? Yun lang guys, no? So tatandaan nyo po palagi, pag na-click nyo po yung TalkBack on, automatic po yan. Hindi po kayo may, mahihirapan po kayong galawin. Uh, dahil yan po yung mga ginagamit. Sabi ko nga sa inyo, ng mga kaibigan natin, kapatid natin na may kapansanan sa paningin, no? So yung tawag nila TalkBack on. At uh, the only way na i-off natin yon is uh, kailangan makapunta po tayo sa settings. Then, then once po na makapunta po kayo sa settings, dito, punta po kayo sa additional settings, accessibility, then that's it, TalkBack. Naka-off po siya ngayon. So, i-off, i-off nyo kailangan, no? So, ngayon, pwede rin po na ganyan, uh, pumunta po kayo rito, kung makita, search, no? Type nyo lang po dyan, TalkBack. TalkBack. So, syempre, pag naka-talkback on, mahihirapan kayong pindutin. But, uh, basically, pinakita ko lang sa inyo kung saan yung hahanapin nyo, which is TalkBack. So, yun guys, no? So, hopefully, kahit pa paano po, nat may natutunan po kayo sa simpleng vlog na to, no? So, simpleng video na to. Kung ano man gagawin, huwag po kayong magpapanik in case na mapindot nyo po yung TalkBack on. Dahil usually sa combination ng keys yan, eh, no? So, napipindot yung TalkBack on at syempre, papanik ka dahil ba't hindi napipindot? Nung pala, napindot nyo lang yung TalkBack on, kaya nag-activate po yung mga ginagamit po ng mga kapatid natin bulag Na pag gumagamit sila ng mga touchscreen, yun po yung ginagamit nila. So yun guys, uh, TalkBack on, ginawa natin TalkBack off para kahit paano po maging normal use again, no? So hindi po tayo gagamit ng double finger para mapagalaw. Yun guys, so, so ibibigay ko na kay ate. Salamat, salamat.